Nung linggo ko pa nga ito na video mga kasari at ngayon ko lang siya na i-edit at syempre idudugtong natin ito sa video ko kahapon.
At
Ganap nga pala itong parade na ito nung linggo nung umalis ako. Bihira nga kasing nakakatanggap ng ayuda ang inyong kasari galing sa gobyerno. Two years ago mga kasari, nakatanggap din ako ng ayuda galing sa gobyerno. At yun po yung mga ayuda kung sinong may mga maliliit na tindahan, binibigyan nila na maliit na puhunan para sa mga maliliit na tindahan na walang masyadong puhunan.
na
Yun yung unang ayudang natanggap ko sa ating gobyerno at ito namang natatanggap ko ngayon is pangalawang ayuda na.
at yun
At maraming salamat sa ating gobyerno kasi bibigay sila ng tulong sa mga katulad natin.
bibigay
Sabi ko nga yung video na yon is idudugtong ko dito sa video ko kahapon.
kaya
Kaya ayan, pagkatapos ko kahapon naglinis, dumiretso na ako sa aking munting tindahan kasi nga sobrang pagod ko nung linggo. Lunes na nga ako nakapag general cleaning dito sa aking munting bahay at lalo't lalo na dito sa aking munting tindahan.
napagod
Pagod nga kasi ako nung linggo mga kasari kasi whole day din talaga kaming nakapila at pagdating sa bahay, pahinga na lang talaga ako kaya kahapon Monday, hapon na lang talaga ako nakapaglinis at pagkatapos ko naman maglinis kahapon is naglinis na rin ako na aking tindahan.
nag at
Nag-display na rin ako na binili ko na kaunting stink na naka-plastic kaya nilagay ko yun sa rep at yung iba naman, bili naman ako ng mga kakaunting mga alak.
namili
Sa mga alak mga kasari, Tanduay lang talaga ang dinidisplay ko dito sa aking tindahan.
yan
Lang kasi ang hinahanap ng aking mga kapitbahay. Kaya hindi din talaga ako pwedeng mawala ng Tanduay dito sa aking munting tindahan mga kasari kasi yan din talaga ang madalas na hinahanap ng aking mga kapitbahay. At pagkatapos ko naman lagyan ng presyo mga kasari, ayan, nilagay ko na sa aking paistante. Ayos-ayos ko na lang muna yung lalagyan ng aking mga pabiskwit kasi dalawang klase na lang yung aking biskwit mga kasari at hindi pa ako uli nakapagpamili.
meron
Meron din pala akong biniling kakaunting chichirya kaya ayun, i-display ko na rin doon sa lalagyan.
namili
Namili din pala ako ng dalawang noodles mga kasari at dalawang pansit canton.
at
Saka ko naman inilagay sa istante at inayos ko na lang ng bahagya kasi medyo makalat.
marami
Marami na nga rin pala yung sako ni Habi mga kasari. Ayan, kung nakikita nyo.
na
Ayos ko na naman para hindi pangit tignan kasi pag hindi nakaayos parang nakatambak lang dyan sa lalagyan. Kaya ayan, magtutupi na naman ako kasi sigurado bukas may dadalhin na naman si Habi kasi schedule niya na naman punta ng market.
pag
Bilis lang nga talaga mga kasari dumami ng sako ni Habi kasi tuwing pumupunta talaga siya sa restaurant ng kapatid niya is talagang kumukuha siya ng mga sako.
tuwing lalo't
Lalo't lalo na yung mga sako ng uling mga kasari, meron na naman akong nakatambak dyan at siguro saka ko na lang aayusin pag nahanap ko na si Kasipagan.
sa
Medyo napapagod na nga rin kasi ako sa mga oras na ito mga kasari.
alay
Inyo ba naman, whole day ako nag-general cleaning tapos diretso sa aking munting tindahan at ngayon nag-aayos na naman ako ng mga sako.
medyo
Medyo marami-rami rin kasi yung sako ng uling kaya sako na lang muna sa tindahan yung una kong inayos kasi ito mga kasari malinis at hindi kailangang ayusin at punasan.
itong sa
Siya mga kasari, hanggang dito na lang ulit muli at hanggang bukas.
o
Bye-bye!